Isipin ang sumusunod na eksena. Plano mo ang iyong buhay na magkasama, pangarap ng bagong nabuo na mag-asawa, ngunit biglang nahahanap ang iyong sarili sa pag-hostage sa isang tunay na emosyonal na suntok na nakilala bilang iina na pag-ibig. Iyon mismo ang nangyari kay Tashan, isang independyenteng at matagumpay na babae na, nang hindi napagtanto, binuksan ang mga pintuan ng kanyang tahanan sa isang sneaky invader, ang kanyang sariling biyenan. Nagsimula ang lahat sa mga tila walang sala na mga puna sa panahon ng paghahanda ng kasal. "Ah, pagkatapos ng pagdiriwang kakailanganin kong magpahinga, ang aking anak ay nararapat na bayaran ako para sa lahat ng pangangalaga na kinuha ko sa kanya." Maluwag na pangungusap, sinabi na may isang dramatikong buntong hininga sa pagitan ng isang palumpon at isa pa, na kung saan si Tashan ay naiugnay sa prenuptial nervousness. Pagkatapos ng lahat, sino ang mag-aakala na ang mga nakatakdang mga reklamo ay magtatago ng isang masusing plano sa trabaho? Si Ludmila Veniaminovna, sa 50, ay ang larawan ng respeto, maayos na nakagroom, na may isang matatag na trabaho bilang isang accountant sa isang maliit na kumpanya at isang katamtamang sweldo ng 4,000 reis. Ngunit sa likod ng harapan ng isang dedikadong babae, mayroong isang master ng pagmamanipula. Mula sa unang pakikipag-ugnay, napansin ni Tashan ang isang bagay na kakaiba. Ang kanyang biyenan ay palaging may sakit, mahiwagang migraines, hindi maipaliwanag na pananakit na, sa pamamagitan ng isang himala, nawala sa sandaling lumitaw si Dennis na may mga shopping bag o isang sobre na may pera. Ito ay parang ang kanyang katawan ay nagtrabaho sa mode na theater, ang yugto ay buhay ng kanyang anak, at ang mga sintomas ay mga accessories lamang upang masiguro ang pansin at mga mapagkukunan. Si Dennis, isang 30 taong gulang na lalaki na may puso na kasing laki ng kanyang kawalan ng kakayahang sabihin hindi, ay pinalaki ng kanyang ina na nag-iisa mula noong siya ay 3, matapos na iwanan siya ng kanyang ama. Alam ni Ludmila kung paano magtanim ng isang nakakalason na binhi sa kanya, pagkakasala. "Ibinigay ko ang lahat para sa iyo, iniwan kami ng iyong ama, ngunit hindi ako sumuko," paulit ulit na mga parirala tulad ng mga mantras na naging isang emosyonal na hostage. Ang resulta? Isang may sapat na may sapat na gulang, ngunit na paralisado ng obligasyon na mangyaring sa anumang gastos. Para sa kanya, ang pagtanggi sa kahilingan ng kanyang ina ay tulad ng pagtataksil sa isang sagradong panunumpa. Si Taishan naman, ay kabaligtaran, independyenteng, may-ari ng isang dalawang silid-tulugan na apartment sa sentro ng lungsod na minana mula sa kanyang lola at may isang promising career bilang isang manager ng benta sa isang multinasyonal. Sa 28 taong gulang, sa wakas ay natagpuan niya ang katahimikan na hinahanap niya kay Dennis.
Ang kanyang labis na koneksyon sa kanyang ina ay nag-abala sa kanya, ngunit naniniwala siya na, sa paglipas ng panahon, ang mga limitasyon ay maitatag. Anong pagkakamali? Ang kasal, simple at matalik, ay ipinakita na ang mga unang palatandaan na ang isang bagay ay napaka-mali. Ginugo ni Ludmila ang buong seremonya na parang nagising siya, ang mga tabletas ay lumunok sa teatro, malalim na buntong hininga, mga reklamo ng matinding pagkapagod. "Kailangan kong umalis, pagod na ako," anya, at pagkatapos ay hinawakan ang braso ng kanyang anak na may luha sa kanyang mga mata. "Ngunit paano ko maiiwan ang aking nag-iisang anak na lalaki sa pinakamahalagang araw ng kanyang buhay?" Ito ay purong pagtatanghal, isang pagsasanay para sa panghuling suntok. At dumating ang suntok. Matapos ang kanilang honeymoon sa Turkey, ang mag-asawa ay umuwi at natagpuan si Ludmila na naka-install sa sala, napapaligiran ng mga maleta at kahon. Nang walang babala, nang walang konsultasyon, nagbitiw ang biyenan, inarkila ang kanyang apartment para sa isang katawa-tawa na halaga at ipinasya, "Ito ang aking oras upang magpahinga. Aalagaan mo ako ngayon." Si Dennis, natigilan, ay hindi alam kung paano gumanti. Si Tashan naman ay nadama ang kanyang dugo. Hindi ito pagbisita, ito ay isang pagsalakay. Ang mga argumento ni Ludmila ay walang kapantay, hindi bababa sa mga hindi nakakita ng bitag, "Nagtrabaho ako ng 50 taon, hindi na ito makukuha ng kalusugan, kailangan ko ang pagmamahal ng aking pamilya." Sinubukan ni Tashan na pigilan, "Dennis, kami ay mga bagong kasal, kailangan namin ang aming puwang." Ang tugon ay isang pagpapakita ng mga luha at mga akusasyon, "Walang nais sa akin, ibinigay ko ang aking buhay para sa batang iyon at ngayon ay nakakagulo ako." Siyempre, si Dennis. Pagkatapos ng lahat, paano niya salungat ang babaeng inagsakripisyo sa kanya? Ano ang dapat na pansamantalang naging isang bangungot na walang deadline? Binago ni Ludmila ang silid sa kanyang punong himpilan, ang mga lumang kasangkapan na kumukuha ng puwang, ang mga bagay na nakakalat tulad ng sa isang thrift store, at ang kanyang sarili. Nakakainis sa sopa tulad ng isang nalulumbay na reyna. Nagsimula ang kanyang mga araw sa tanghali nang magising siya na humihingi ng kape sa kama. Pagkatapos ay dumating ang marathon ng mga soap opera sa buong dami, na naka-intersperse na may mga kahilingan, "Tashan, dalhin mo ako ng isang baso ng tubig, pumunta sa parmasya upang makuha ang aking gamot. Ngayon nais kong magkaroon ng isang espesyal na para sa hapunan." Ang anumang pagtatangka upang hatiin ang mga gawain ay na-abort sa mga medikal na dahilan. "Ang aking likod ay hindi makayanan ang pagwalis, ang aking presyon ng dugo ay umakyat kung naghugas ako ng pinggan." Ngunit pumuna. Ah, ginawa niya iyon sa enerhiya ng Olympic. Ang tanghalian ay maalat, ang blusa ni Tashan ay bulgar, ang pag-aalaga ng bahay ay nag-iwan ng isang bagay na nais.
Si Dennis, napagod sa trabaho, ay uwi at mabumba sa pang araw-araw na ulat ng pagkabigo ng kanyang asawa. Gumagawa din siya ng ingay sa lalong madaling panahon, hindi niya binibili ang mga bagay na gusto ko, wala siyang respeto sa akin. Sa loob ng isang buwan, si Taishan ay naging isang hindi bayad na domestic worker sa kanyang sariling tahanan. Nagluto siya, naglinis, naghugas, namatay at, sa gabi, narinig pa rin niya ang mga lektura tungkol sa kanyang pikawalan ng kakayahan. Kapag sinubukan kong kausapin si Dennis, ipinagpaliban niya, bigyan mo ito ng mas maraming oras, pag-ibig, makikipag-usap ako sa kanya. Ngunit ang mga pag-uusap ay hindi nangyari o natapos sila kay Ludmila na umiiyak at nagbabanta na mawala sa kanilang buhay upang hindi makarating sa daan. Hanggang sa dumating ang panghuling dayami. Matapos ang isang hellish day sa trabaho, isang nawawalang milyong dolyar na negosasyon, isang pag-aalsa mula sa kanyang boss at nagyeyelong ulan sa pagbabalik, umuwi si Tashan at natagpuan ang karaniwang eksena. Si Ludmila ay nakaunat sa sofa. Cookie crumbs sa sahig, ang blaring ng TV, nang walang kahit isang tea high, ang biyenan ay sumalakay, ang tinapay na binili mo ay mahirap, nakalimutan mo ang aking mga bitamina sa parmasya, ang tasa na iyon ay hindi maganda hugasan. Si Tashan, sa katahimikan, ay nagtungo sa kusina upang maghanda ng hapunan. Sumunod si Ludmila, na nagpapatuloy sa kanyang monolog tungkol sa walang pag-iisip ng mga kabataan. Iyon ay, habang ang kanyang biyenan ay sinusubukan na turuan siya kung paano i-cut ang mga sibuyas, isang bagay sa loob ni Tashan. Sa nakakatakot na kalmado, lumingon siya at sinabing wala na. Hindi ko na ito makukuha. Ngumiti si Ludmila, matagumpay, na parang sa wakas ay inihayag niya ang kanyang mga card. Nilikha ko ang iyong asawa, ngayon ay iyong pag-aalaga sa akin. Sa palagay mo ba ay magpakasal ka lang sa kanya? Mali ka, mahal. Dumating ako sa package. Ano ang susunod na ginawa ni Tashan? Bueno, sabihin natin na si Ludmila ay nabigla pa rin at hindi sinasadya na ang kasong ito ay naging kasaysayan. Sapagkat kapag nagpasya ang isang babae na mabawi ang kanyang tahanan, ang kanyang dignidad at ang kanyang kapayapaan, kahit na ang pinakamahusay na pinlano na pagmamanipula ay nahuhulog. At maniwala ka sa akin, ang paghihiganti ay katumbas ng pang-aabuso. Desidido si Ludmila na manirahan doon hanggang sa kanyang mga huling araw, kaya masanay ito. Ibinagsak ni Tashan ang kutsilyo, pinatuyo ang kanyang mga kamay sa tuwalya ng kusina at tumango na may halos hindi mahahalata ng ngiti. Sa kanyang isip, ang isang plano ay bumubuo, marunong, peligro, ngunit kinakailangan. Wala nang silid para sa kalahating mga hakbang, alin man siya ay muling makontrol ang kanyang sariling buhay, o hinayaan niya ang kanyang sarili na lunukin ng kaguluhan ng ibang tao. Kinabukasan, habang umalis si Dennis para sa trabaho at nag-ayos si Ludmila sa sofa upang mapanood ang kanyang mga palabas sa umaga, inihayag ni Tashan na iiwan din niya ang kanyang trabaho.
Ang biyenan ay nakataas ang isang kilay, ngunit hindi naisip ng marami ito pagkatapos ng lahat. Anong babae ang hindi mangarap na ilaan ang sarili sa bahay? Makalipas ang isang linggo, nagbitiw si Taishan, nagbabanggit ng stress at pagkapagod. Ipinahayag niya sa kanyang asawa at biyenan na, mula ngayon, siya ay magiging isang may bahay na nakatuon sa kanyang pamilya. Tinanggap ni Dennis ang desisyon ng may pag-unawa, Ludmila, na may maliit na ngiti ng pag-apruba. Sa wakas, tila iniisip niya, ang batang babae ay bumalik sa track. Ngunit ang kagalakan ng biyenan ay maikli ang buhay. Nagsimulang kumilos si Tashan kakaiba. Magigising siya sa tanghali, mag-agahan sa kama at pagkatapos ay tumira sa tabi ni Ludmila sa sofa, na pinihit ang kanyang mga soap opera. Kapag nagreklamo ang kanyang biyenan, tumugon siya ng maihibla na kalmado, "Kung hindi ako nagtatrabaho, may parehong karapatang magpahinga ako, tulad ng anumang iba pang miyembro na hindi nagtatrabaho sa pamilyang ito." Hiniling ba ni Ludmila na maghanda siya ng tanghalian? Bumuntong hininga si Tashan, na pinapasahe ang kanyang mga templo, "Mayroon akong isang kilabot na sakit ng ulo. Eh. Hiniling na pumunta sa merkado. Pinapatay ako ng aking likuran at ang aking presyon ng dugo ay sa pamamagitan ng bubong. Ang pinakapangit." Sinabi niya ang lahat ng ito sa gayong nakakumbinsi na katapatan na si Ludmila ay hindi makahanap ng anumang mga loopholes. Pagkatapos ng lahat, sila ay eksaktong pareho ng mga dahilan na siya mismo ang gumagamit ng maraming taon. Unti-unti gumuho ang bahay. Walang laman ang ref, alikabok na naipon sa mga sulok, maruming pinggan na nakasalansan sa lababo. Si Tashan at Ludmila ay nanatiling nakahiga sa sofa, na nagpapalitan ng hindi kanais nais na hitsura habang nagrereklamo tungkol sa kanilang italamak na pagkapagod, ngunit alinman sa kanila ay gumawa ng anumang hakbang upang bumangon. Umuwi si Dennis mula sa trabaho at natagpuan ang isang eksena ng Danteske. Walang pagkain na handa, dalawang kababaihan na hindi gumagalaw sa sofa at isang hangi ng malamig na digmaan sa pagitan nila. Inakusahan ng ina ang kanyang manugang na babae. Ang manugang na babae ay sumagot na, kung pareho silang walang trabaho, wala siyang nakitang dahilan upang maging isa lamang ang nagtatrabaho. Tumaas ang sitwasyon. Sinubukan ni Ludmila na ipataw ang kanyang otoridad, ngunit kinontra ni Tashan ang bawat pag-atake sa sariling mga sandata ng kanyang biyenan. Nang magtalo si Ludmila na dapat alagaan ng mga kabataan ang mga matatandang tao, tumugon si Tashan, "Tuyo, 50 hindi ang edad para sa pagretiro. Kung sa tingin mo ay matanda na, bakit hindi ka mag-apply para sa isang sertipiko ng kapansanan?" Sinubukan ni Dennis na makialam, sumasamo sa pangkaraniwang kahulugan ng kanyang asawa, ngunit si Tashan ay gumawa ng isang mahusay na pagsasanay na drama luha, reklamo tungkol sa mga taon na hindi pinansin ang sakripisyo. Ang pagkapagod na ginagamot tulad ng isang lingkod na ang kanyang asawa ay naiwan na walang pagsasalita. Sa loob ng isang buwan, ang apartment ay naging isang battlefield.
Si Dennis, pagod, ay nagsimulang magluto para sa kanyang sarili pagkatapos ng trabaho, hugasan ang kanyang sariling damit at linisin ang mga silid na ginamit niya. Nang humingi ako ng tulong, natanggap ko ang parehong pagsasalita mula sa kanilang dalawa, "Ako ay may sakit, wala akong lakas." Sinimula ni Ludmila na mapagtanto na maihalo ng gulat at galit na ang kanyang plano ay na backfire. Naisip niya na siya ay ihahain sa ginhawa ng bahay ng kanyang anak, sa halip, napilitan siyang manirahan kasama ang kanyang sariling gulo na walang sinuman na linisin ito. Si Taishan, walang humpay, ay sumasalamin sa bawat biyenan ng bawat biyenan na kinukuha ang walang katotohanan. Ang breakpoint ay dumating nang si Dennis ay nagkasakit ng isang masamang trangkaso. Nakahiga na may lagnat, humingi siya ng tsaa o gamot, at ang dalawang malulusog na kababaihan sa sopa ay hindi pinansin ang kanyang mga kahilingan. Nagreklamo si Ludmila sa sakit sa likod, Tashan, na may isang migraine. Ang bawat isa ay tumuturo sa isa pa, "Tanungin mo siya." Noon ay nakita ito ni Dennis sa pagitan ng mga ubo at panginginig. Hindi ito katamaran. Ito ay isang salamin. Isang malupit na salamin na sumasalamin sa mukha ng kanyang sariling ina, at ang imahe ay nakakagulat. Kinabukasan, nakabawi na, tinawag niya si Ludmila para sa isang seryosong pag-uusap. Ma, bluntly, ipinahayag niya na hindi niya susuportahan ang dalawang may kakayahang kababaihan na buong edad ng pagtatrabaho, mas mababa ang kanilang empleyado pagkatapos ng isang nakakapagod na araw ng trabaho. Sinubukan ng biyenan ang karaniwang teatro luha, mga akusasyon ng kawalang kasiyahan, ngunit hindi nagbigay si Dennis. Nagbigay siya ng isang ultimatum, alin man siya ay bumalik sa trabaho at ibinahagi ang mga gawaing bahay, o naimpake niya ang kanyang mga bag. Sinubukan ni Ludmila na makipag-ayos, "Magluluto ako kung naglilinis siya." Si Tashan, nang hindi lumipat mula sa sofa, ay sumagot ng may hikaw, "Hindi ko alam kung paano magluto. Ang aking mga daliri ay lumala ng rayuma at ang amoy ng kusina ay nagbibigay sa akin ng isang migraine." Makalipas ang isang linggo, sumuko ang biyenan. Napagtanto niya na handang makita ni Tashan ang laro hanggang sa dulo, kahit na nangangahulugang naninirahan ito sa gitna ng basura ng maraming buwan. Sa pamamagitan ng isang buntong hininga, sinimulan niyang i-pack ang kanyang mga bagay. "Hindi ko na makukuha ang impyerno na ito," ipinahayag niya, na parang siya ang biktima. Tinulungan ni Dennis ang kanyang ina na dalhin ang mga kahon. Si Taishan, walang kaparis, ay sumunod sa eksena mula sa pintuan na may halos hindi mahahalagang ngiti. Bago umalis, hindi mapigilan ni Ludmila, "Sinira mo ang pamilyang ito sa iyong pagiging makasarili." Ang manugang na babae ay nakasandal lamang sa doorframe at sumagot, "Matamis, ang payo na ibinibigay ko, biyenan, ay ito, mas kaunting sofa, mas maraming aksyon."
Mabuti para sa iyong kalusugan at para sa iyong pagkatao. Ang araw pagkatapos umalis si Ludmila, nagising ng maaga si Tashan. Maging si Dennis ay nagulat nang makita ang bahay na walang bahid at handa ng hapunan nang makauwi siya mula sa trabaho. Ngayon na wala na akong masamang impluensya. Kung ikaw ay nasa paligid, sinabi niya, na naglilingkod sa kanya ng isang ulam, naramdaman kong muling alagaan ang aking bahay. Si Ludmila, samantala, ay napilitang makakuha ng isang bagong trabaho, ang 15,000 inupahan ay hindi nagbabayad ng kanyang mga bayarin. Nakakuha siya ng trabaho sa ibang kumpanya, sa parehong posisyon, ngunit may mas mababang sweldo at mas mahigpit na mga boss. Ang katapusan ng linggo, nakatulong sa pamimili o pag-aayos, ngunit ang ideya ng pagbabahagi ng parehong bubong. Pagkalipas ng isang buwan, bumalik si Tashan sa merkado ng trabaho, ngayon sa isang mas mahusay na posisyon na may mas mataas na sweldo at nababaluktot na oras. Ang buhay ng mag-asawa ay dumaloy. Si Dennis, na libre mula sa patuloy na pag-igting, muling natuklasan ang babaeng ikinasal niya, matalino, tinutukoy, at may pakiramdam ng hustisya na matalim bilang isang labaha. Si Ludmila naman ay tumagal ng maraming buwan upang maunawaan kung paano ginamit ang kanyang sariling mga taktika laban sa kanya. Nagreklamo siya sa kanyang mga kaibigan tungkol sa perversity ng kanyang manugang, ngunit lahat sila ay tumawa. Itinuro lang niya sa iyo ang isang aralin, Ludmila. At kailangan mo ito. Makalipas ang isang taon, huminahon ang biyenan. Nagpakita pa siya ng 1 o 2 kilos ng hindi eksaktong pagmamahal, ngunit paggalang. Pagkatapos ng lahat, sino ang mas mahusay kaysa sa kanya upang makilala ang isang karapat, dapat na estratehiya? Ang paggalang kay Tatiana, gayunpaman, ay hindi lamang isang konsesyon, ito ay isang belated na pagkilala na ang babaeng iyon ay hindi yumuko upang mapilit o payagan ang kanyang sarili na pinangungunahan ng mga laro ng kuryente. Sa wakas ay naintindihan ni Ludmila na hindi siya nahaharap sa isang tupa ng dokumentado, ngunit isang lobo na alam ang bawat trick ng kawan. Mula noon, ang kanilang mga pakikipag-ugnay ay nagsimulang gabayan ng isang marupok, ngunit solidong balanse, malinaw na mga limitasyon at isang paggalang sa isa't isa, kung hindi taos puso, ay hindi bababa sa pragmatiko. Si Dennis, naman, ay natutunan mula sa mga magulong buwan na isang aralin na magbabago sa kanyang relasyon sa kanyang ina magpakailanman. Nalaman niya na ang pag-aalaga ay hindi magkasing kahulugan sa pagsuko sa mga kapritso, mas mababa ang pagpapakain ng parasitism na nakilala bilang pagmamahal.
Sinimulan niyang makilala na may katumpakan ng kirurhiko ang tunay na mga pangangailangan ni Ludmila mula sa kanyang nakagagalit na mga pagtatangka sa emosyonal na pagmamanipula. Ang ina ay patuloy na nagtatrabaho, nabubuhay ng nag-iisa at, bagaman paminsan, minsan ay sinubukan pa rin niya ang isang dramatikong buntong hininga o isang kilos ng kahinaan, ang mga bilang na iyon ay hindi na nagtrabaho. Tinulungan siya ni Dennis ng talagang mahahalagang bagay, appointment ng isang doktor, isang pag-aayos ng bahay, ngunit tumanggi siyang maging butler na tungkulin para sa isang babae na malalim ay perpektong may kakayahang tinali ang kanyang sariling sapatos. Samantala, si Tashiana ay naging isang alamat sa pamilya. Ang babaeng, nang hindi sumigaw, nang walang mga slamming door, nang walang mga eksena sa opera ng sabon, ay naglagay ng isang despot sa kanyang nararapat na lugar. Ang kanyang pamamaraan, ang pagtanggi sa hindi katanggap-tanggap na pag-ugali tulad ng isang hindi nagpapatawad na salamin, ay kasing simple ng pagiging mapanlinlang. 3 taon na ang lumipas mula noong tag-araw na iyon nang natuklasan ni Ludmila, una, ang mapait na lasa ng pamumuhay na may isang tamad na egoist. At hanggang sa araw na ito, nang makita niya ang isang taong kilala niyang nakaunat sa sofa, mga mata na nakatitig sa telebisyon, nakaramdam siya ng ginaw. Dahil naranasan ko, una, ang impyerno na nagbabahagi ng isang bubong sa isang taong nakalilito sa pag-ibig sa pagkaalipin. At, sa kauna, unahang pagkakataon sa kanyang buhay, gumawa siya ng isang punto ng hindi pag-uulit ng kanyang sariling mga pagkakamali.